Good news, pumasok na yung sahod ko sa Facebook.
Oo, ano yun? Wow!
Tingnan mo, ayan o. Ayan o. one hundred fifty-two thousand four hundred forty-nine pesos.
Ang laki na.
Yan.
Wow!
May yung mga pinagdaanan din yung page ko na, na mahirap, na sobrang nahirapan din ako. Kasi hindi naman lahat ng bagay pag binibigay sa'yo is madali. Uy.
Loves, parang saya-saya mo ngayon ah.
Eh, kasi may balita ako sa'yo. Good news.
Oo, ano yun?
Pumasok na yung sahod ko sa Facebook.
Wow!
Tingnan mo, ayan o. Ayan o. Ayan o, ang laki o.
Oo nga.
May two thousand five hundred twenty-one dollars nung January thirty-one, twenty twenty-four o. Tsaka yung, malala, yung maliliit na sinahod ko dati, dating-dati pa, na hindi ko pa nakukuha, sumama na rin, dumating na rin.
Mm.
Ayan o.
Oo nga, no.
Tapos ito yung total ng sinahod ko, two thousand seven hundred forty-four thousand point fifty-six dollar.
Ang laki, loves.
Tapos yung pag-check ko kanina sa bangko ko, sa online, ito yung ano, na-credit na nga sa account ko, one hundred fifty-two thousand four hundred forty-nine pesos.
Ang laki, loves. Wow, congrats!
Yan. Yes. So, ayun nga, yung first sahod ko sa Facebook kay Meta. So, syempre, bago ko nakuha yung sahod na yon sa Facebook, uh, may, may mga pinagdaanan din yung page ko na, na mahirap. Kasi hindi naman lahat ng bagay pag binibigay sa'yo is madali. Ah, katulad niyan, ah, siguro last year, ah, January twenty twenty-three, yun, nag-start ako mag-content noon, gumawa ng mga video, kasama ko sila Norvin. Yun, una sa okay, kaso pagka maliliit yung views mo, nandoon yung panghinaan ka ng loob, pag, ah, kasi nga bago eh, bago ka pa lang na content creator eh, kinakabahan ka. Tapos dumating din sa time na nag-stop akong gumawa ng content, ng video kasi na-demonetize yung page ko. Yun, siguro mga six months na na-demonetize yung page ko. Uh, yun, parang nag-stop ako sa pagbablog noon. Uh, ang nangyari, parang sumasama-sama na lang ako kila Norvin uh, sa mga content nila. Pero ako, di ako gumagawa ng video kasi nga demonetize eh. Ibig sabihin, kahit mag-upload man ako, uh, walang papasok na sahod sa akin kasi hindi siya monetize. So, ayun yung mga pinagdaanan ng page ko bago ako makasahod ng ganito. December thirteen, birthday ko. Yun nga, binati, binati ako ni Sir Edmar, ni Sir Edmar ng Create T V Incorporated ng happy birthday. And after, after ng siguro mga ilang araw, nag-P M ulit si Sir Edmar na nagulat ako, binalita niya sa akin na yung page ko daw is monetized na ulit at wala nang problema. Ayun, kaya maraming maraming salamat sa Create T V kasi pasasuggest ko talaga sa mga gustong maging vlogger is, uh, lumapit kay Create T V kasi siya yung ano eh, siya yung tutulong sa iyo eh, sa mga, kasi maraming natatakot na tao na maging vlogger kasi hindi alam yung proseso. Ma- hindi, kumbaga kulang yung knowledge sa, sa Facebook, sa pagiging content creator. Kasi ang dami, ang daming pagdadaanan ng page mo talaga bago umayos eh, bago ka makasahod. Yun nga, tapos yung, yung na-monetize naman yung page ko na Ayos and Set and Mar, actually ano yun eh, parang hindi ako ganong masaya eh. Kasi parang iniisip ko naman akong ah okay, monetize na, pero paano ako magsisimula? Parang mahirap eh. Kunyari, naayos nga yung page mo pero di mo naman alam kung paano ko magsisimula until na may nag-boom sa akin na content yung regarding nga kay Pacboy, yung, ayun nga, yung pwede magtanong. Nag-start na ako magtanong sa mga tanong-tanong na content ko, yun, mga nag-trending, uh, nagkaroon ng million views at pinanood naman ng tao, kaya maraming maraming salamat. Doon, simula na nagtuloy-tuloy na at kumita yun ng dollar. So maraming maraming salamat sa mga viewers ko. Siyempre, unang-una, siyempre kay God, unang-una. At sa family ko, sa support, sa Quick Tire, kay Boss S, at siyempre sa Team Bugok, kasi walang DREN T V kung walang Team Bugok. Siyempre sa mga followers na rin, lalo, lalo na sa mga marites dyan, yun. Pinapanood nyo yung video ko, kaya thank you. At syempre, ano, sa mga magtatanong, unahan ko na kayo kung, kung saan ba mapupunta yung unang sahod ko kay Facebook. Syempre, unang-una sa family ko. Kasi syempre may mga, may mga pangangailangan din kami, lalong-lalo na sa mga anak ko. Meron din, meron din po akong mga anak, mga anak. Gusto ko lang din po tuparin yung isang kahilingan ng anak ko na sa seventh birthday niya. Yun, gusto ko siyang i-surprise. So, seventh. Kaya, ayun, doon siguro mapupunta yung perang sinahod ko kay Facebook. Siyempre, ililibre ko din ng yung mga kasamahan ko sa Team Bugok. Ayun, siguro iti-treat ko sila, lalabas kami. Siyempre, abangan nyo rin, uh, mamimigay din ako ng GCash sa mga followers ko. Siguro, abangan nyo yung live ko. Uh, mamimigay tayo doon, i-share ko yung blessing sa inyo. Follow lang kayo sa akin para ano, magkaroon kayo ng chance na mabigyan ng, ng blessings. Ayun yung journey ng DREN T V sa unang sahod niya, unang sahod ko sa Facebook, at sana magtuloy-tuloy pa. Yun, kaya maraming maraming salamat po sa suporta. Ako po si DREN T V ng Team Bugok at sana patuloy niyo pa rin po ako suportahan. Thank you po.